Good evening po. Ako po si Brix, kaibigan po ni Josephine. Nandyan po ba siya?
Oo. Ah, <laughs> halika. Tuloy ka.
Salamat po.
Ay, Josephine, apo. May bisita ka.
Sino po? Brix?
Josephine, para sa'yo.
Salamat. Upo ka muna.
Thank you. Gusto sana kita yayain kumain sa labas.
Ay, baka hindi pumayag si Itay.
Magpapaalam ako sa kanya. Tsaka magpapaalam din ako kung pwede ako manligaw sa'yo. Kung papayag ka.
Brix, pasensya ka na. Pero hindi tayo pwede.
Bakit naman? Dahil ba may boyfriend ka?
Wala na siya eh. Pero mahal na mahal ko pa rin siya. At siya lang ang lalaking mamahalin ko.
Siguro naman pwede tayo maging magkaibigan.
Brix, pasensya ka na talaga. Alam mo naman siguro yung sitwasyon namin ni Cheska eh. Baka lalo lang kami mag-away pag nalaman niya magkaibigan pa tayo.
Wala namang kinalaman dito si Cheska eh.
Brix, sana maintindihan mo ko.
Mauna na ako. Halika na, umuwi na tayo.
Oh, sir. Ang bilis ah. Ah, wala ho ba siya?
Topher, umuwi na tayo.
Eh, sayang, hindi ko man lang nakita yung kaganda.
Halika na.
Eh, sir, ito na oh.